Menor de edad patay, 5 sugatan sa aksidente sa kalsada dyan po sa may Pangasinan. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Patay ang isang 2 taong gulang na bata habang sugatan ang limang iba pa nang sumalpok ang sinasakyan nilang tricycle sa isang truck sa barangay Bued, Calasiao, Pangasinan. Batay sa kuha ng Closed Circuit Television o CCTV, bumabiyahe ang truck na may dalang construction materials sa tamang lane nang bigla itong mabangga ng isang tricycle. Batay sa investigasyon ng pulisya, nagtangkang mag-overtake ng e-bike ang tricycle driver na siyang ama ng nasawing bata. Naisugod pa sa ospital ang bata, ngunit idineklara itong dead on arrival ng mga sumuring doktor. Ayon sa pulisya, nakatakdang mag-usap ang pamilya ng biktima at ang driver ng truck hinggil sa naturang insidente. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.